I-video tayo kasi dito tayo sa Southville Phase 1. Mamaniobra tayo para pauwi na. Samahan nyo ako mga kayo kasi nakakatakot yung dadaanan. Mayroon pang sementeryo. May nangharang daw doon mga kayo. May sementeryo na yun. Sana magbayad naman pag sumakay. Para dagdag kita rin yun. Kasi pauwi na ako eh. Ito mga kayo eh. Dito tayo sa Southville. Pauwi na tayo, di na tayo bibiyahe kasi gabi na. Ito, samahan niyo ako mga kayo eh, kasi kinakabahan talaga ako pag itong gabi na. Pero last loob lang, pauwi na eh. Oh, may pusa na. Nag-umpisa na. May ano-ano nagpapakita sa daan. Mga kayo. Dito marami pang mga kabahayan, mga tao, mga kasama ko mga yun, uwi na rin sila oh. Mga taga rito. Uuwi na! Sakay kaya?
Bayan kayo, ha? Bayan?
Sige.
Bayan po.
Ay, bawal dito kuya, bawal. <laughs> Hindi natin sinakay mga kayo kasi bawal nga pala yun. Ano? Magagalit yung mga tricycle. Mga pag-initan tayo rito. Mahirap na. Sa konting halaga, magagalit sa atin. Oh, pusa na naman. Ano ba naman mga pusa na to? Nagsisimula kayo ha. Di ba kayo harang-harang? Mga kayo yun. Dito mga kayo, ginagawa ang kalsada. Ang banat dito, counterflow. Kaso, pag itong gabi na, pwede na. Ingat-ingat lang. Pero priority yung ano, silip-silip mo naman kayo eh. Pag wala, pwede na. Oh, wala oh.
Walang sasalubong. Lalakasan natin ilaw para walang sasalubong sa atin. Meron. Tricycle. Mga kayoy, may tricycle sumalubong. Tatabi muna tayo dito. Buti na lang may matabihan. May sumunod pa na tricycle sa... Oh, malagpasin muna natin yun. Pag lumagpas na sila, tayo naman. Ayun, okay na. Tayo naman. Kasi counterflow nga lang naman tayo. Kaya obligado tayong tatabi. Ayun, may mga kasabay pa ako rito banda. Ewan ko lang kung banda ron sa cemetery kung meron. Wala na kasing kabahayan banda ron sa may cemetery niya. Ay, ito pa pala, baka makasabay ko pa itong mga tricycle na to. Antayin niyo ako, huwag niyo akong iwan. Ito, one way kasi. Ito, dito, two way na to mga kayo eh. Malapad na kalsada eh. Kaso, may sementeryo na dyan. Mamaya mga kayo ay naalala ko. Yung mga madalas ako naarkila doon sa Alipin. Mamaya mga naarkila ko, pumara naman. Huwag naman, dyan lang kayo. Huwag lang kayo umuwi sa inyo. Gabi na eh. Ito yung mga kayo, ito yung sementeryo kayo eh. Maliwanag naman. O, wala naman pumara, tsaka walang tao. May kasabay ako eh. Ayun, nakasignal pa nga eh. Panot pa nga yung sinusundan ko yung mga kayo. Hindi lang makita eh. Para naka-helmet siguro walang huli to eh. Kasi akala ng mga huli naka-helmet pero hindi. Pa-north. Pa-north yan mga kayo eh. Pagpabalik, pa-south. May papunta doon, pa-north. Ito mga kayo, ano na to rito? Lapidario. Barangay Lapidario, Trece Martires. Mga kabayan na dito.
Ay na si ano, Kuya pa North. Pa North. Ah, lubak naman dito. Uuwi na, gabi na. Ay, nila na lang yung sakyan. People's Park. Dito na tayo sa kanto ng Lapid Wala na, sarado na yung bakery. Gabi na raw. Ito na yung highway mga kayo sa papuntang Indang. Kakaliwa na tayo. Please. Na mga kayoy. Uwi na. Wala pa ng pasahero kahit gabi na. Ang ganda ng ilaw ng truck oh. Papap! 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 Papap din ako. Papap! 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 Kakaliwa na tayo. Sa Wonder tayo magdaan.
Para malapit lang. Sarado na yung Walter. Walter 13. May bus pa nakapila pa Maynila, mga kayoy. Papasa yan. Dalawa pa sila, oh. Ang sipag nyo naman. May sasakay pa ba kayo? Ito, may jeep pa dito. Biyaheng Imus. Okay, ano? Ay, naku po. Malapit na tayo ng Tuwid, mga kayoy. Liwanag ng kalsada, oh. Wow, madilim dito sa Alyang. Tapos maliwanag ulit. Ayun. Kala ko, ano. Okay, malapit na tayo. Dito na tayo sa kanto ng 8. Tapos, Osorio na. Kakaliwa na para Maynila. Signal na tayo, mga kayoy, para kakaliwa tayo sa Osorio. Wow. Wow, kakaliwa ako. Kuya, saglit lang, kakaliwa ako.
Mga kayo, papasok na tayo ng Osorio. Medyo madilim. Lakasan natin ang ilaw natin kasi madilim yung kalsada, oh. Kita, ano? Napakalakas ng ilaw po yun. Kaso nakakasilaw. Kawawa naman sa lubong, patay natin. Nasisilaw sila. Binubuksan lang yan pag wala akong kasalubong. Buksan na naman natin. Grabe, lakas, kitang-kita. Sa loob na naman. Buksan natin kasi masikip dito eh. Nagawa kalsada rito. Ay, hindi pa nabuhusan. Sabay kakaliwa. Malapit na tayo sa bahay. Ang liwanag ng kalsada. Sa lakas ng ilaw natin. Sinadya ko talaga mga kayo bumili ng ganyan kalakas ng ilaw para pag tumatakbo tayo ng mga probinsya, hindi tayo mangangapa sa kalsada. Kitang-kita natin yung kalsada, hindi tayo mabubulagan. Delikado kasi pag hindi makabisado yung daan.
Hindi naman bawal mga kayo. Nagparehistro ako. Hindi naman sinasabi dun sa LTO na wala namang sinasabi. Okay lang naman. Tsaka hindi pa ako nasisita. Huwag naman. Kasi gusto ko yan. Kung maliwanag. Pag ganyan, hindi ko binubuksan. Ganyan lang ang ilaw ko mga kayo. Pag may mga kasalubong para hindi sila masisilaw. Okay naman siya, maliwanag naman siya. Mga kayo, dito na tayo sa Summerfield. Papasok na tayo sa Summerfield. Kakaliwa natin dyan sa may iskinita na yan. Ito sa may kaliwa tayo. Kaliwa, sabay kanan. Kaliwa tayo ng Block 2. Block 2, hindi ko alam kung tama ako, Block 2. Block Layo, doon pa kami sa loob. Yan, wala nang katao-tao mga kayo. Tulog na yung mga kapitbahay ko. Sigawan ko kayo sila kung tulog na ba sila. Baka batuin ako, habulin ko kayo. Mga kapitbahay! <laughs> Joke lang. Nakikita ko na naman yung barber shop na nagpapapogi sa akin. Ay, sarado na siya. Yun, barber shop. Nonoy, sarado ka na, Noy. Sige, tulog ka na. Wow! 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 Takot ka.
Kala nyo, kayo lang marunong manakot, ha? Yoy, may mumo dyan, yoy. Kasi, dyan, may chapel, binuburol dyan yung patay. Kala. Wala, di na ako matatakot. Malapit na ako sa bahay. Malapit na sa bahay. Kahit madilim pa dito, di na ako matatakot. Malapit na. Bye! Mga kayoy, good night.